Uh, hello po, hello po sa inyong lahat. Isang magandang umaga po sa inyong lahat. Ngayon po ay onse ng Hunyo twenty twenty-five. At ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas sais diyes ng umaga. Alas sais diyes ng umaga, araw po ng Miyerkules. At nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol dito sa nangyari nung isang gabi, in the middle of the night, <laughs> hindi ba? Oh, nagbotohan sila uh, na ibabalik o hindi ang impeachment complaint sa lower house. Nagbotohan po sila. At yun nga ang resulta. eighteen ang pumayag, lima ang hindi pumayag na ibalik. Pero po ay didiretsahin ko na po ano, unconstitutional po yan. Wala yan sa kapangyarihan ng Senado. Wala. Ngayon ay ito ay sasagutin na lang muna natin kasi kaninang umaga ay narinig ko nag-press conference si Escudero, napakayabang. Ang sabi niya, saan nakasulat, sabi niya, sa konstitusyon, ano? Sa konstitusyon, saan nakasulat na hindi pwedeng ibalik? Ang sabi niya eh. <laughs> Saan nakasulat kanya na hindi pwedeng ibalik? Ay, ang masasabi ko lang dyan ay pilosopo yung ganyan. Hindi naman isusulat doon eh. Bakit pa isusulat yan? Hindi na isusulat yun kasi nga naandun na na ang trabaho nila is to try and to decide all impeachment cases. At sila lang ang may authority. Sila lang. Mayroon pa siyang sinabi na kung may complaint kayo, dalhin nyo na sa Supreme Court. O ay adi, anong ibig sabihin yan? Wala siyang paninindigan, hindi ba? Wala siyang paninindigan. Ang gusto niyang idamay ay Supreme Court o dadalhin ang bola sa Supreme Court. Ay alam naman natin na pag Supreme Court na yan, ay baka abutan ng isang taon yan. <laughs> At saka nga, ang Diyos mismo ang nagsasabi sa mga judges, hindi ko naman sinasabi na nababayaran yan, pero ang Diyos mismo eh, ang nagsasabi eh, mga judges, huwag kayong tatanggap ng suhol. Kasi labing lima lang ata sila yan eh. Ay kung tumanggap ang sampu, adi panalo na, hindi ba? Madali pong bayaran. Ang sinasabi ko lang dito, madaling bayaran ang sampu kisa sa isang milyon na tao o one hundred million na katao na population ng Pilipinas. O, madali pong bayaran. Hindi ko sinasabi na pwede silang bayaran, pero ang Diyos mismo eh. Ayaw yang, yang tumanggap ng suhol ang mga judges. Ay bakit sinabi yan? Ay kasi nga i, kwan, i, ang bayad o ang suhol ay ang sabi po ng Diyos ay nakakabulag. Oh. At nakaka-alter. Yun po, ano ang sinabi? Nababago ang deklarasyon ng mga righteous. Ayan po eh, hindi ba? Oh, gusto nila, <laughs> gusto nilang dalhin sa Supreme Court. Kung may complaint daw ay dalhin sa Supreme Court. Ay wala naman nakasulat na ganyan sa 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 saligang batas. O sige, paraanin na natin na ang sinasabi ni Escudero, pilosopo talaga eh. Pilosopo. Bumaba ng bumaba ang level ng katuwiran niya. Ang sabi niya ay saan daw nakasulat na hindi pwedeng dalhin o ibalik sa lower house yung complaint. Saan daw nakasulat? Ay, ay sige, ay tanungin naman natin siya. Tanungin natin si Escudero, saan naman nakasulat na pwedeng ibalik? Di ba? Saan nakasulat sa konstitusyon na pwedeng ibalik ang impeachment complaint sa lower house? Una-una, para mong sinasabi na wala kayong kwenta, mga lower house kayo. Pag ibinalik mo yan doon. Oh. Pangalawa, kung ganyan ang paiiralin, kulang po ang tinta ng ballpen. Lahat na pagsamasamahin mo, kung isusulat natin lahat yan. Kung isusulat natin lahat yan, yan din kasi ang, ang napag-aralan ko na pilosopo na ginagamit sa Biblia. Saan daw nakasulat? O, ganun po eh. Ay, hindi nga isusulat yan kasi nga common sense eh. Common sense ang pairalin. Hindi na kailangan isulat kasi kung isusulat, kulang ang tinta ng ballpen kasi kung lahat ng iniisip ng tao gusto mong isulat dyan sa konstitusyon, kulang po ang tinta. Kasi bawat tao may, may iniisip eh. At ang kasakiman po ng tao walang hanggan. Ang kalukuhan ng tao ay hindi pa naisip nung gagawa ng konstitusyon o yung gumawa ng konstitusyon, hindi pa naisip na mayroong ganyan darating na tao. Saan nakasulat, sabi niya eh. <laughs> Hindi ba? <laughs> Ang ibig niyang sabihin, mali ang konstitusyon, pero hindi po eh. Naandyan na yan. Kaya nga lang ay iniiwasan nila. Ngayon, ang title ko po ngayon ay ROBINHOOD PADILLA at BATO DELA ROSA, Judges po kayo, hindi kayo abogado ni V P Sara. Yan po ang title ko ngayon, ano? ROBINHOOD PADILLA and BATO DELA ROSA, judges po kayo, hindi kayo abogado ni Sara. Ngayon, ipapaliwanag ko lang po ano, ang judges po, hindi po pwedeng gawin yan. Nasasabihin mo yung, yung nagsampa ng kaso, ay ripasuhin nyo yun muna yan. At tignan kung wala kayong nilalabag na batas. Oh, hindi po gawa ng judges yan. Yan ay trabaho po ng defense lawyer ni Sara. Natitignan yung mali, yung pagkakamali na ginawa ng Kamara. Hindi po ang judges, hindi po. Ang katungkulan po ng judges ay dinggin. Una, dinggin. Ay, sa nangyari kasi ngayon, hindi nila dininig eh. Kung hindi, ibinalik nila. At humihingi sila ng sertipiko, mga tanga nga eh, mga tanga. Bakit kayo hihingi ng, ng sertipiko? Hindi ba kayo marunong bumilang? Kung ilan beses na, na, na nagpadala sa inyo ng impeachment complaint? Bilangin nyo ah. Sa loob ng isang taon, ilang beses na ba yan? Ay, pero nga ang tao kasi ay gagawa ng mga samot-saring kwan yan, eh, obserbasyon eh. O, bakit daw marami ang complaint o maraming articles of impeachment? Ay ang bilangin nyo kung ilang beses na kayong nakatanggap ng complaint.
O ng yang ganyan, yang, yang impeachment laban kay Sara. At bilangin nyo yung, yung ilang buwan na yan. O, ang ibig kong sabihin, kasi mayroong palugit na hindi pwede magsampa within a period of one year. O, ay saan mag-uumpisa yan? Adi doon sa pag nagsampa na, hindi doon sa nagkukus lang doon sa lower house, kinakount nyo na yun. Hindi po. Iba-iba po yan. Hindi yung may naghain lang ng complaint sa lower house, umpisa na yon. Hindi po. Ang bilangin nyo, yung nagsampa dyan sa inyo. Kahit may complaint doon sa baba, labindalawa ang complainant, ay hindi pa counted yan kasi pag-aaralan pa ng committee. At kahit na nga hindi na pag-aralan ng committee, pag, pag one-third na ang bumoto na pwede yan, pwede nang i-transmit yan. Ganun kay Kwan, kay Erap. Yung impeachment po ni Erap, minadali po yun. Pero nagbotohan sila, mayroon ng one-third ang bumoto. Ay ito, lagpas ng two-third eh, ng mga congressman ang bumoto. O, pinadala na nila. Hindi ba? O, yun ang bilangin nyo, hindi doon sa complainant o hindi doon sa doon sa article of impeachment. Mga, mga tanga nga eh. Ayaw kong gumamit ng salitang tanga, pero iyon lang po ang naaangkop sa kanila o kaya nagtatanga-tangahan sila. Hindi nila kayang bumilang. Parang si ROBINHOOD PADILLA. Hindi ba? Nung tinanong niya si Risa Hontiveros, ah, ilan ba kanya ang boto para tinatanong niya si Risa Hontiveros, ilan daw ang boto para yung pag pag-contempt kay Quiboloy, kinontempt si Quiboloy po eh. O, ay mabaliwala. Ilan daw ang boto? Ah, ay kung ako si Risa ay naandyan, nakasulat yan, basahin mo, unawain mo. O, dapat ganun ah. O, ay hindi nga alam sigurong bumilang, <laughs> hindi ba? O, ganyan ang senador po, bumaba ng bumaba ang kalidad ng mga senador natin. O, bumaba ng bumaba kasi nga ang bumibilang ng boto ay masin. At palagay ko hindi maaayos yan pag ang bumibilang ng boto ay masin. Ay madali pong dayain yan eh. Napakadali po yan. Lalo na kung naandyan ang China, hindi ba? Mga senador sila ito ng China eh. Oh. Ipapanalo talaga nila yan, hindi ba? Ipapanalo nila, pati si Marcoleta, hindi ba? Oh. Ipapanalo talaga ng China yan. Kasi nga yan ang gusto ng China. Oh.
Ngayon, ang ginagawa ni Robinhood Padilla at saka ni Bato de la Rosa, sila ay umaakto. Ha? Umaakto po sila na sila ang abogado o advocate ni Sara Duterte sa ginawa nila. At sumug- sumiginda naman ito si Escudero at labing walo sila. O, ayan. Sila ang tumayong abogado. Yung ginawa nila, gawa po yun ng abogado ni Sara. Hindi po gawa ng judge yan. At yan po ang tatalakayin natin dito. Gagamitin po natin ang Biblia. Opo, para maliwanagan po tayo. Opo, ay ako hindi ako nagtataka dyan eh. Kasi nga ay, ay siyempre maraming tao ang hindi nag-aaral eh. O, maraming tao na tamad magbasa. Maraming tao hindi nagre-research kung ano yung sinasabi lang, yun na yun. Huwag po ganun. Makinig po kayo sa mga sa mga aral. Opo, o sa mga uh, ibang vloggers o ibang ibang komento. Makinig po kayo para maliwanagan po kayo. At naniniwala ko, pagkatapos kong ibigay itong mga Bible verse ito, actually, tinalakay ko na ito eh. Opo, kaya kabisado ko po ito, lalo na nung, nung inimpeach nila si Kuro, si Kwan, si, si Sereno. Opo, ganyan din ang nangyari kay Sereno. Ang nag-complain, ay naku po, yung mga kasamahan niya, mga Supreme Court Justice. Pero ang nag-decide, sila na rin, hindi ba? Under sa Pangulong Rodrigo Roa Duterte, sila na rin eh. Sila ang nagpatalsik eh. Hindi naman natuloy yun eh. Hindi natuloy. Nagtestify lang sila dun sa lower house, tapos kinuha ng media, ayun na, pinatalsik na nila si Sereno. Na hindi dapat ganun. Sila ang nag-complain, sila ang complainant. Si Teresita Castro ata yun eh. Yung Associate Justice yun eh. O sila ang namuno doon eh. O wala daw galang si Kwan, si Sereno. Hindi sila ginagalang, hindi ba? <laughs> Ay wala po yan eh. Yung mga ganyan mga patutsada, wala yan. Kasi hindi, hindi makwantify yan eh. Walang galang, hindi sila ginagalang. O ay, <laughs> gusto nilang tanggalin. Ay yun na nga. Nasanay sila kay Duterte. Kasi nga walang due process eh. Kay Duterte eh, wala eh. At yan siguro ang inaakala nila ngayon. Walang due process. Pero batiin ko lang po muna ang kwan, ano, ang Mga sumusubaybay sa atin, salamat po sa inyong lahat. Ano, bago ko ibigay yung Bible verse, ano, uh, Rosana Narumi ng Japan, Al Ulalia ng Bacoor, Pampanga, salamat po sa inyong lahat. Libra Girl, Alex Sarmiento, Dolor Garcia ng Milano, Italy, Nana Antibi ng Bahrain, Will Utaib ng Laguna, Nelson Balyaran, Julia Magbanua ng Singapore, Andre Deliver, Arnold Fernand ng Cebu, Larry Narvaez, Jos Chalan, Elenita Sklapter ng Germany, Bin Puno, Liti Peralta ng Mamburao Occidental, Mindoro, Maribel Baligat Culio, Querticchio, Jonah M., Rinaldo Aventino, Mer Herrera ng Evanston, Illinois, Ernesto Aburque, Pleasure Eduarte, Hiasmin San Juan, Roman De Paz, Mary Grace Santos, Pacmando, John Cabrera, Luwin Sigaco, Ike Maglasang, Linda Trasmonte, Linda Walton, Sasha Andigwid, Lini Bungat, Agripino C., Eduardo Gonzalez ng Singapore, Bumble D, Di Juana Duco, uh, Ernesto Aburque, uh, Ernesto Honrado, Josephine Lucas, Bert Abogado, Demetrio Pascual, Soledad Di Maculangan, Brenda Martin, C J Torrio, Melchor Tolentino, Brother Pacamara, Manuel Lim, Danilo Magno, Lawrence Alindayo, Edelberto Infante, uh, Boss Reyes, Paul Vincent Lim, Sonny Gaya, Rufino Baldos, Betty Velasco, William Eli, John D. Cinco, Victorino Ripran, Norman Nabatar, Bonifacio Avila, Danilo Magno, Carl Arman, Salvi Ibanez, Dumus Ticton, Tibtib Mercado, Bernadette Francisco, User P O, Cyril Andres, Hermihinil Dugardi, Ruben Delpin, Mama Gina, Lanzo Bintak, Leonardo Asibis at saka si Jose Tosi. Salamat po sa inyong lahat. At ito po ang mga vloggers naman na nire-recommenda ko po sa inyo na ating panoorin at subaybayan. Ano? Ito po sila, ano, si Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Tuto Kausing, Aling Marie, Mister Sa Totoo Lang To, Christian Isgira, P M T G R Vloggers, The Action Man, Roger Pantors, Divina Apostol, C G Pichay, Kapihan ni Art at Ago, Dimjus Johnny, Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawal de Carbonel, Attorney Silo Magno at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila at nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. Ito na po ang kwan, ano, ang isishare ko sa inyo, no, para maintindihan natin na mali yung ginagawa ng Senado. Ito na ang pinakamababa na kalidad ng Senado na nakita ko. Opo.
Isaiah thirty-two, ah, Isaiah thirty-three verse twenty-two. For the Lord is our judge, the Lord is our lawgiver, the Lord is our King, He will save us. Yan po. Diyan po nanggaling ang konstitusyon ng Amerika. Pero pinaghiwa-hiwalay nila, pinaghiwa-hiwalay nila ang katungkulan ng Diyos at ibinigay sa tao. Kasi nga sakim ang tao. Alam nila kasi sakim ang tao eh. Gusto ng tao sa kanya lahat mapunta. O ay ngayon, pinaghiwa-hiwalay nila. Mayroong executive, mayroong legislative, mayroong uh, yung kwan, yung uh, legislative, executive, at saka judiciary. Tatlo po yan eh. For the Lord is our judge, the Lord is our lawgiver, the Lord is our King. It is He who will save us. Ayan po ano. Ngayon ay itong senador po ay under sa impeachment, temporarily ginawa silang quasi-judicial body ng konstitusyon para sila ang tumayo na hurado. Ay bakit ipapasa nila sa, sa judiciary? Hindi ba? Ay di tanga, hindi ba? Bakit ipapasa nila? Para ikwan yan, guluhin ang isipan ng tao para i-delay ng i-delay. Kaya nga umaakto sila na sila ay abogado ni Sara. Hindi ba? At nakasulat doon sa konstitusyon, the Senate has the sole power to try and to decide. Oh, bakit dadalhin nila ngayon sa Supreme Court? Ayan na nga, nililito nila ang mga tao. Pero ang gusto ko lang sabihin dito, kaya pinaghati-hati yan o ganyan kasi nga sakim ang tao. Sa kasakiman ng tao, pag executive na siya, gusto niya sa kanya na lahat eh. At yan ang nangyari doon kay Marcos, hindi ba? O, sa kanya na lahat eh. twenty years yun po eh. O, ngayon ito naman, si Escudero, nililito niya ang mga tao. Saan kanya nakasulat yan na hindi pwedeng ibalik? Ay tanga, hindi ba? O, ay kung hanapin ko naman sa'yo, Escudero, saan nakasulat yan na pwedeng ibalik? O, pilosopo ka, pilosopo hindi kita. Saan nakasulat yan na pwedeng ibalik? O, kaya nga walang katapusan yan kung yan ang pamantayan.
Leviticus nineteen verse fifteen, you shall do to uh, you shall do no injustice in judgment. Yan po. Ang kausap po dito ng Diyos sa Leviticus nineteen thirteen, uh, nineteen fifteen, ang kausap po dito yung mga judges. Nagtalaga kasi sila ng mga judges yan eh. Yung mga Israel noon eh. O kaya, yung mga leader, kahit hari kasi eh, nagja-judge po yan eh. Katulad ng ginawa ni Solomon. O, umaakto din siya na judge siya. O, kahit na sinong leader, pwede po. Kaya ito ang sinabi, ano, you shall do no injustice in judgment. Yan po ang sinasabi ng Panginoon. You shall not be partial to the poor, nor honor the person of the mighty. Oh. Ayun, ano, ay, ayan nga siguro eh. Ka, ka, natatakot sila kay Sara kasi nga ay mapira yan. Maraming nakulimbat yan at malamang ang iniisip ng mga tao ngayon ay baka kasama sila sa tumatanggap o nabiyayaan ng pira na yan. Bilyon po yan o trilyon po yan. Ang inutang ni, ni Rodrigo Roa Duterte ay six trillion. Ang utang natin noong naging presidente siya, six trillion lang, naging twelve trillion. Kaya yung six trillion ay utang yan sa, sa administrasyon niya. Napakarami po niyan. At isa na nga dyan, yung Pharmally, nine billion po yun. Na wala namang nai-deliver. <laughs> Di ba? Ay saan napunta yan? Ay ayan na nga. In righteousness, you shall judge your neighbor. O, in righteousness, sabi po ng Panginoon, no, you shall judge your neighbor. Kailangan righteous. Yan po ang payo ng Panginoon sa mga judges. Ay tatayo sila mga judges ito eh. Oh. Oh, hindi ba? Oh, Deuteronomy seventeen verse eight. If a matter arises which is too hard for you to judge, between degrees of guilt for bloodshed, between one judgment or another, or between one punishment or another, Matters of controversy within your gates, then you shall arise and go up to the place which the Lord your God chooses. Ayan po ano, kung napakahirap na desisyonan, ang ibig sabihin dito ay mayroong mga itinalaga dyan o mayroong mga lugar na dapat pagdausan yan. Y- yun ang ibig po sabihin dito. O kaya isangguni nyo sa Diyos. Ang ibig sabihin dito, ano, kung very difficult for you to decide. Mga judges kayo ha, mga judges, very difficult for you to decide. Ayun na nga, inisa-isa dyan, ay punta kayo doon sa lugar na mayroong pagdadausan yan. Ano? At yan na nga, ano? Ngayon, ay mas malinaw po dito sa Deuteronomy uh, chapter one verse seventeen. Parang inuulit lang ito, ano? Kaya malinaw na malinaw po eh. You shall not show partiality in judgment. Yan po ang sinasabi sa mga judges. O kaya dyan, eh, sabihin na natin na yung Senado natatayo na mga hurado. Nagtataka nga ako, bakit nag-aabogado kayo kay, kay Sara eh? O, pinabalik nyo yung complaint? Hindi po, wala po yan sa kapangyarihan ng Senado, wala. Yun na nga, ang, ang inuuna ko dito, para nyong nilapastangan ang lower house. Diyan sa ginawa nyo. Oh. You shall hear the small as well as the great. You shall not be afraid of any man's presence, for the judgment of God, uh, for the judgment is God's. The case that is too hard for you, bring it to me. Yan po ang sabi ng Panginoon, bring it to me. Kung mayroong kaso na napakahirap niyong desisyonan, ang sabi po ng Panginoon, bring it to me and I will hear it. Ayan po. Bring it to me, sabi ng Panginoon. If there is anything too difficult for you to decide, bring it to me, sabi ng Panginoon. Oh, and I will hear it. At ang, ang nakasulat po dito, yung judgment nyo is God's. Yung judgment nyo is God's. Opo. At diyan nga natin, kung tagurian natin ang Padre Faura, the gods, yung mga hus, hus, husgado, yung mga kwan dyan, hurado dyan, the gods of Pad, Padre Faura. Dito po galing yan sa Biblia. Kasi nga, pag sinabi nilang patayin yan, papatayin yan. Kung sinabi nilang ibilanggo yan, ibilanggo yan. Pag sinabi nila na palayain yan, papalayain yan. Para silang Diyos. Oh.
At ang reason nga ni Jesus Christ ay sa mga tao noon eh, ang sabi niya, bakit kayo nagagalit sa akin? Sabi ni Jesus Christ. Kung tawagin ko ang sarili ko na ako ang anak ng Diyos. Bakit kayo nagagalit sa akin? Eh kayo, sabi niya, kayo, hindi ba tinawag kayo ng Diyos na Diyos? Dahil nga dito eh. Sila lang ang tinawag ng Diyos, yung mga judges na yan. Kasi nga, ang presidente, hindi pwedeng sasabihin na ibilanggo yan. Hindi pwede. Walang karapatan ang presidente. <laughs> Ang judge lang po. Kaya napakahalaga po ng judge. Ay pero nga ay binalahuran lang nila. Dahil dyan sa ginawa ni Escudero. Opo. Sana may natutunan po tayo, ano. Yang gawa ni Escudero ngayon, gawa po ng attorney ni Sara Ryan. Yan ang, yan ang trabaho nila. Pero ay aywan lang natin, bakit ginawa nila yan? Binayaran ba sila dyan o kasama ba sila dun sa nagnakaw ng mga confidential fund? Ay aywan lang natin. Di ba? O sige po, at dalangin ko po sa Panginoon, bago ko mag-umpisa ay sana ay magkaroon tayo ng wisdom na nanggagaling po sa Panginoon. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.